Hi, Nay.
Hi. I love you.
<laughs> Magandang tanghali, mga kabayan, no. So, prepare na ako para pupunta na ako kina Onyot. Be, gusto ko, Beng. So, salamat ha. So, pupunta na ako kina Onyot, mga kabayan, no. Kita kita kina Nanay Lorna at Ma'am Aya. Eh, nagchat na si Onyot. Nag-prepare na din sila. So, yung biyahe ko medyo malayo-layo. Biyahe pa ako na siguro mga lampas kalahating oras. So, sana safety sa tayo sa pagbiyahe, mga kabayan, no. At kita-kits mamaya. Tara, let's go. Dala ko ng tubig ba? Kasi medyo malayo yung biyahe natin, mga kabayan. Dala ko mga tripod. So, ito, yung mga gamit ko. So mga kabayan, kita-kits mamaya. Papunta na ako. So let's go. Tara, tara. Yan. So mga kabayan, no, bro, pre. So mga kabayan, no, nakarating na ako kina Onyot at andun si Nanay Lorna. Yan. Yan sa kabila, si Nanay Lorna. Yun na yung mga pamigay ni Nanay Lorna at Onyot doon sa ano, sa mga kapamilya ni Nanay Lorna sa may Lukadang. So, tara, sama tayo. Hi, Nay. Hi. <laughs> So, sakay na si Nanay. So, tara, sama tayo, mga kabayan. No? Let's go, let's go. Kumakaway si Nanay Lorna. <laughs> Ay, Kubay. <laughs> Wala nag-school si Kubay. <laughs> Yan. Medyo matirik yung daan dito, mga kabayan, no? Nahihirapan yung multicab ni Paring Onyot. Yan. So mga kabayan, pasalamat ako kasi sinama ko ni Paring Onyot sa kanyang pagbibigay ng bigas sa Nanay Lorna para huminto yung multicab. Mga kabayan, no, thankful, thankful kasama ko. Bato pa rin. May bato, may bato. Ang ganda ng bahay nila. Wow. Oh, yan. Napaka-relax. So, sana safety yung biyahe natin, mga kabayan. Kasi yung mga daanan papuntang doon, medyo matitirik. No? Matitirik yung mga daan papunta doon sa Sitio Mango, sa pamilya ni Nanay Lorna. So, sana safety tayo kasi naka-multicab at nakamotor lang. Yung motor ko kasi lowered kasi ito, medyo mababa, madaling ano, masangit. Tsaka yung multicab ni Onyot, yun, tingnan nyo yung multicab ni Onyot. Ayun, medyo nahihirapan. So, sana mga kabayan, no, safety tayo. Tara, tara. Sira yung daan dito, mga kabayan. Ang laki siguro ng baha. Ah, nasira yung imburnal. Parang nasira yung imburnal, mga kabayan, no? Yun. Kaya hindi na tumagos yung tubig doon. Umapaw na dito sa daan. Grabe, umapaw na dito sa daan yung tubig, mga kabayan, no? So, stuck yung imburnal. Sana mapansin ito agad. Para hindi matuluyang masira yung daan, mga kabayan, no? Kasi yung tubig dumadaan na sa daan. Yan, hindi na sa kanal dumaan yung tubig, mga kabayan, no? Talagang sa kalsada na siya dumaan. Sana ma-repair na yung imburnal doon. Kasi sumukoy, kung hindi yung ma-repair, mga kabayan, no, tuluyan talaga masisira tong daan na to, mga kabayan. Sana makita nila yun kung makita nila. Kasi yung iba makita nila, hindi naman uma-action, di ba? Sana aksyonan nila, kahit makita man nila, aksyonan din nila. Grabe. Nakita ko bahay ba, oh. Ah, nakakamiss, mga kabayan, ah. Ayun. Tingnan niyo, mga kabayan, yung bahay na sa dulo ng puno. Ayun. Grabe, ang ganda. Kuya, naitaw na kuya? Ay, nagpuyo? Ha? Ay, nagpuyo diya? Dili adlok? Ya, mata ko. Ikusog ang hangin.
Hadluka na. Isa nang kahuya ya. Isa nang kahuya. Asan tol na? Grabe hadluka ng kahuya eh. Chuya kayo pagkabuhat ay. <laughs> Ha? Ya? Kuya haw pagkabuhatan ay. Mura ra magipatong sa kahoy. <laughs> Nagbalik na mo hapit kuya niya. <laughs> This is kuya. Thank you, thank you. Mga kabayan, no, ang ganda ng bahay, mga kabayan. Kasi nakakatuwa lang ba, no? Napakamalikhain talaga ng Pinoy, mga kabayan, no? Parang pinatong lang yung puno, yung bahay sa puno ba, sa dulo ng puno. Kung titingnan mo sa malayo, mga kabayan, parang pinatong lang talaga yung bahay ba. So, mamaya, babalikan ko yung mga kabayan, no? At yan na sila, mga kabayan, no? Nakarating na tayo sa may sitio Mangod.
Salamat, wak. Mga nanay ka.
Dili sa gol Bisaya dire pe. Magpuyo wala. Pure siya lumad nga kan.
Wala mga Bisaya diri rol, no?
Moy ang kwag kuha.
Mga tribo.
Ah, pure siya.
Og kuha.
Lumad gi siya nga kuan.
Uli.
Ah, pero na may mga
nag-umay no warong uli balis kay tupat tapo ka sa video.
Oh, may bakahan gani, may bakahan. Lakukoy, Severino.
Severino.
Pila ka doon diri tanan?
Habang wala pa, hindi pa nag-umpisa yung pamimigay, mga kabayan, kumukuha muna ako ng video. Kasi mga kabayan, ako yung kumukuha ng video ngayon para sa kanila. So, ako yung videographer nila kayo, mga kabayan. Kasi hindi lang nakasama si Nita ngayon, mga kabayan, kasi na may pasok. So si Nanay Lorna lang, si Ma'am Aya, si Kubay, Sheila at si Paring Onyot yung kasama ko sa pumunta dito. Ito yung galing sa sponsor ni Nanay Lorna. Ayan, may sardinas, noodles at saka bigas. Ayan si Nanay Lorna. Ang ganda ng suot. Hi, Nay.
Hi. I love you. Ninduta, sir.
<laughs> Hasta ninduta, Nay. <laughs> Ayan. Ayan yung hindi pa tayo mag-umpisa, mga kabayan, kasi hindi pa nakaabot yung iba. So, habang hinihintay pa yung iba, mga kabayan, oh, yan ba parte. Hindi pa ako kumukuha ng video.
Si daan Kaldero na ini.
Mamaya na. So, dako-dako na gyud na imong kaldero, ate. Ate. Murag
Mo daan ma daan ni sir.
Wa jud ka nagpalupik, ate ba?
Ha? Dugay na gud ni sir.
Okay ra kay na ay.
Okay na, sir.
Mo ni siya ang inahan. Tura ang amahan. <laughs> So mo na <laughs> so ano. So ayan mga kababayan, no, natapos na yung aming pamigay. Pamimigay ni Nanay Lorna ng bigas dito sa kanyang mga pamilya sa may sitio Mangod. So Nay,
Oh, sa dako pod akong pasalamat pod, sir.
<laughs> Haba na yung bangs ni Nanay soon.
Ay ganda man pod si nanay.
Oh, ba? Yan ah. Hindi daw pwede mawala yung bangs ni Nanay.
Ah, dili Oh, kana man idol sa mga palanggas ako.
No, Nay, no.
Ah.
<laughs> So yan mga kababayan, sa lahat ng sumusuporta at sa mga ha, sa mga hindi na ito istorya basher na no. Sa di na lang ang basher ni mo na eh. I love you na. I love you na lang basher mo na. Eh. I love you.
I love you.
<laughs> Ah, thank you, thank you.
Ta oy.
<laughs> Napod diya, andito ba si Pari Onyot? Si Pari Onyot. So hindi din si Pari Onyot. Ah, at saka si Ma'am.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan.
Ay, hindi bago ako kang Paring Onyot. Ayaw na niyan tumawa, mga kababayan.
<laughs> Medyo stress, mga kababayan. <laughs> Pero kahit po stress, maraming salamat talaga pa din po sa sponsor. No?
No.
Talagang grabe yung pagturo sa amin ng sponsor ngayon. So unti-unti namin i-adapt yung gusto sana po mas mag-improve yung mga vlog namin, yung mga paggagawa namin ng mga video. Dahil sa sponsor, maraming salamat talaga. Laking tulong po yan. Magiging improve, magkaroon tayo ng improvement sa pagbablog. Kahit stress tayo, pero okay lang.
Tawa, tawa sa kami, pre.
Saan ka na-stress?
Tawa ka muna, pre. Akin ito tong vlog.
Sa paggawa ng vlog kasi hindi ko talaga alam, walang idea, ganun ganun. Pero tingnan natin ngayon, ano yung result natin ng video natin ngayon.
Ayan. So, andito na si Mama Aya. Ang ganda ni Mama Aya. Ha?
Ako, mga kababayan, na-stress ako sa mga basher namin.
<laughs> So, na-stress na siya sa basher daw nila. Ha?
Mga wakwak daw po kami, mga team duling tsaka wakwak.
Mga wakwak kayo? Ang ganda ng mga wakwak kayo na. Ah, iba na talaga mukha ng mga wakwak kayo, mga kabayan. Ah, hayaan nyo na dito sa channel ko, mga kabayan, na one lang, happy lang, happy lang, walang ending. Yun. So, Nasasabtan ko to si Paring Unyot.
Ending.
<laughs> O kaya yung ano ko sa kanya, tumawa ka dito sa channel ko. Yung sa iyo, bahala ka, hindi ka mag-inis.
Huwag ka nang
Kasi nasanay kami, mga kababayan, pag kami magkasama, yung mga video namin palaging may tawanan, Good vibes.
Tawanan, oo.
Pero ngayon, sa pagbablog bilang charity, kailangan mo talaga yung emotional ka.
Bebe, pakita ko sa inyo kung paano mag-emosyon si Unyot, ha.
<laughs> Pre, kataunan niyo bugnaw, pre. <laughs> So yan mga kabayan, no, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin sa notification bell at
Sa mga nagsabi sa nawakwak kami.
Aray ko. Cute tag tiyong sumakmak oy.
Lupad na ng wak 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 wak. Ako ang kutkutun ang lubot.
Ang damay. Ayan, ayan. Ano ta?
Pandamay na si Nanay Lorna.
<laughs> So mga kabayan na, thank you, thank you. And sa nag-sponsor, hi Ma'am Tess, thank you Ma'am. Nakapagpasaya ka ng mga kapamilya ni Nanay Lorna. Sana hindi ka magsawa magsumuporta. Sumuporta sa Onyot team. Kay Nanay, lalong-lalo ka Nanay Lorna. And thank you Ma'am. May the God bless me. The God bless you Ma'am. And hope andyan ka sa mabuting kalagayan. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye. Spread the love and share the happiness. Much love.
Amping.
<laughs>